Morning mga katinders. Ayan, kalat-kalat pa tong bahay namin. Kagigising ko lang. Actually, mga kani-kanina. So, naisipan kong early mag-vlog at good morning sa inyo. Kasi, alam mo yung pag-morning pa, sarap pang umupo, no? At yung wala kang gagawin. So, ngayon magkakape ako. First, ginagawa ko tuwing umaga ay pinapakain ko yung aking mga alaga. Tapos ay kape, sinasabay ko yung aking pagluto ng kanin, tapos yung mabilisang ulam na lang. Kasi bawal malate ngayon yung anak ko. <laughs> Palagi na kasi <laughs> nalilate. So, baka corned beef na lang yung ulamin namin, no? At early ako magbubukas ngayon. So, mamaya magva-vlog ako. Meron akong isi-share sa inyo na about customer. About yung mga customer na basta, mamaya. <laughs> Mamaya na. Kasi naisip ko ngayon lang at may nabasa rin ako na parang maganda siya i-topic, no, for today's video. So, Monday ngayon, busy ang Monday. So, yung mga tao busy, yung daan ngayon busy.
Hello mga katinders, dito ako sa kwarto na namin. Alam nyo ba na maaga ako nag-close? 6 p.m. ay close na ako. <laughs> Supposed to be 7 p.m. kasi masakit tong ulo ko. Siguro kasi kulang ako sa tulog. Alam mo yung early ko nagbukas kanina. At parang sobra na ako 12 hours na duty. Kaya sabi ko sa anak ko ay mag-close na kami ng 6. No? Anyway, 1 hour lang naman yung early close ko. So, katatapos lang namin mag-dinner. Kumusta kayo? Hindi na ako nakapag-vlog kanina at sobrang init no, natulog lang ako. Natulog lang ako dun sa tindahan. So, meron ako share sa inyo. Ito yung karugtong sa yung vlog ko kaninang umaga. Alam mo yung, kita ko yung suki ko <laughs> kanina. Tatawa lang ako no, mga katinders na, wait, tatawa lang ako sa, <laughs> doon na siya bumibili sa kabilang tindahan at sigaw siya ng sigaw kasi nakalagay na close sign. Gusto niya bumili. Tapos sabi ko, ba't dito? Nandito ako. Ayaw mo bumili. Daan-daan lang niya ako. So, natatawa lang ako na sobrang tampo talaga niya sa akin nung hindi ko siya pinagbigyan na yung mangutang nga. So, may tanong ako sa inyo, mga katinders. So, paano ba kayo makitungo sa customers niyo? Ano ba kayo? Friendly ba kayo? Or yung sakto lang? Alam mo yung kinakausap mo lang ba? Pag kinakausap ka, ganun ba kayo? Or nakikipag-close ka talaga sa customer mo? Sa akin, alam mo, tinatansya ko yung ibang customers ko kasi may ibang customer na kahit ganong nakikipag-usap ka sa kanya, eh para sa kanya dead ma lang. So ako, hinihintay ko lang na sila yung mauna mag-approach sa akin before ako makipag-usap. Pag wala, ganun lang, asikaso lang, diretso, tapos alis. So parang <coughs> okay din yung ganun <coughs> para Yun nga, hindi tayo mautangan. So, hindi tatambay sa tindahan mo na matagal kasi 'di ba may mga customers na susunod na parang mahiya na kasi may tao, ganyan. So, yung sa akin, kung hindi ako kinakausap ng aking mga customers ay hindi ko rin sila, hindi ako nakikipag-close. Hindi ako nag-o-open ng topic na para ganun. Purely, ano lang, purely customer and tendera and tendera and customer. Ganun lang sa akin. Kasi takot ako na mautangan, takot ako na, di ba, ganun naman talaga yung customer ko nga na naging close ko. Tapos later on, parang may kulang dos, may kulang piso, tas nangutang na, tas nung one time parang hinahabit na yung pangungutang eh, sabi ko, di na ako nagpapautang eh, yun na. So, makabilang tindahan. <laughs> So, kaya iwas na iwas si MommyTind's sa mga ganun. At meron pala akong si-share kanina ko na experience sa tindahan ko, yung suki ko na bata. Alam mo yung lipat-lipat sa Bisaya. May 5 pesos siya, pero itong batang to, kabisado ko na kasi yung ugali niya, yung the way siya mamili sa akin. Yung mga paisa-isa, tapos di mo na magbabayad. Tapos pag kukunin mo na yung, ilalagay niya yung pera niya dyan, syempre, mag-order-order pa ng maramihan. Pagkatapos ay, pagbigay mo ng ganun, eh biglang kukunin yung pera niya. So baka kasi makalimutan mo na nakapagbayad na ba siya. Pero ako, alam ko na kasi yung estilo niya na ganun. So kaya aware ako. So, it's either sinusulat ko yung mga orders niya, pagkatapos pag-open ko ng <coughs> yung box nga sa tindahan ko ay kinukuha ko kaagad yung pera. Yung parang kaliwaan ba? Kasi mahirap yung ganun. Nalilipat tayo, nalilito tayo at dyan yung nalulugi tayo. Na lalo na pag sabi niya nakapagbayad na siya, eh wala pa. Di ba may ganun tayong customer na ang tagal mamili, ang tagal sabihin sa'yo kung ano yung gusto niyang bilhin. No? For example, 5 pesos yung pera niya. Ang dami pang pasikot-sikot at sabihin mo na, oh, 2 pesos. So, hindi pa muna magbabayad. Di ba? Ah, oh, wait lang tayo. Parang gano'n-ganon. Di ba may mga customers na gano'n. So, dapat presence of mind tayo para hindi tayo naiisahan. Di ba? Ganun kasi pag nalilito tayo, dyan na yung nalulugi tayo. So, aware tayo sa mga customers na gano'n. Okay? So, yun lang yung aking chika for today at mag-early tulog ako mga katinders at sakit ulo ko. Alam mo yung 5 hours lang yung aking tulog. So, kaya bawi-bawi ako kasi kailangan kong mag-early na naman bukas para hindi malate yung anak ko. Okay? Good night mga katinders. Thank you for watching.